Fate of rice tariff up to Marcos, sabi po ni Balisacan.
Huwag ganon. Makipagkonsulta na kayo, Sec. I think that's the best. At least maski papano, marinig ninyo boses ng mga
Isasabit niya na lang daw yung recommendation niya.
nako.
Ay, di sabihin mo na ano yung recommendation mo.
Para mabanatan ka.
Tapos, ibig sabihin niya, may recommendation siya.
Para mabanatan ka.
Ang magde-decide si Marcos kung
Hmm.
Oo.
i-reject o...
Magpabanat ka muna, Sec. In other words, consult.
Mm. Mm.
Consult. Oh, ngayon, you just take it. That's part of the job eh.
Hindi pwedeng, it's up to Marcos, di-recommend ko na sa kanya eh.
Ayan ang oh, wag.
Up to Marcos na lang.
Eh di kung ginamit mo na naman yung political capital ni Presidente, eh di natapos na naman tayo.
Capital.
Di ba? Mali. Di ba?
<laughs> Palagi naman.
Oo.
Eh di ba, nagpalusot sila sa tariff, tapos sinubo ko kay Marcos.
Mhm, mm.
Tapos sinabi, eh, pinirmahan ng presidente yan.
Mm.
Oo, wala na akong magagawa dyan. Oo.
Meron po sinabi pa si Secretary Balisacan. By the way,
<laughs> Meron siyang by the way. Ah.
may by the way, prices are not completely in our control.
Mhm.
Yan.
Yan.
Eh, ba't sinabi nyo, noong sinubo nyo yung pagbaba ng tariff sa rice, yan ang solusyon.
Ito! Solusyon. Yan. Sinabi niyo yun eh.
Sinubo nyo sa presidente yan. Sinabi nyo yan eh. Ay, yung pala, it's not within your control.
Mhm.
Eh, sino, nanlolokohan ba tayo? Niloko nyo ba kami? Nagsinungaling ba kayo? O ano, nagpalusot lang kayo para ma-approve yung tariff?
Oo. Pati si Presidente, eh, inano nyo, <laughs> inikot nyo. Oo. Ang sinasabi ko palagi dito sa ating mga kaibigan, sa either the cabinet or senior officials, be man enough.
Mm.
Man up to your decisions.
Mm. Mm, mm.
And ano, galing nyo.
Ito po ang desisyon ko, Mr. President. Ako to.
Ito yun.
Sagot ko to. Hindi presidente ang may kasalanan noon.
Mm.
Kayo.
Kaya, oh, depensa mo.
Depensahan mo, lagyan mo ng analysis, data, oh, ito ganito, eh, at saka fearless forecast, whatever.
Oh. Ganun lang yan eh. And then, ano,
Okay. So, prices are not within your control. Okay.
yes.
Aminado kami dyan.
So how are we supposed to mitigate?
So, paano natin isosolve to?
Oh, mitigate. Oh, wala.
Last month lang po, ang pinakamalaking item sa inflation ay pagkain pa din. At ang doon sa pagkain na yon ay bigas pa rin.
Ang main doon.
Last month lang yan. Ang main, ang pinakamatinding factor. Eh, ang solusyon nyo, hindi gumagana. And then, ang palusot nyo ngayon, it's not completely in our control.
Is that with control? Alam namin yun, nobody can control prices nga eh.
Eh, wala na po kami magagawa. Ano, tulog na lang tayo lahat.
Oo.
Wala palang control eh. Wala palang magagawa ang gobyerno.
Meron nga nagsabi dati, ano, kasi tinanong, bakit ganito nangyayari? Sir, kasi ano to eh, ang sitwasyon natin eh, ano eh, yung supply and demand eh. Wala bang ano, Maglabas kayo ng ano ng batas para sabatain natin yung supply and demand na yan.
Mm. Mm.
Repeal!
Repeal.
Repeal supply and demand.
Oh, supply and demand.
The law of supply and demand.
Oh.
<coughs> Pero pare, ito panghuli na, si Balisacan daw assured
Ayan na naman. <laughs> Ito na naman.
that the government is still focused on reducing prices of food.
You should really be focused.
Assured, we're still focused. Maski focus kayo eh, wala naman nangyayari.
Ay kung <laughs>
Walang mangyari, <chuckles> magkano pa rin per kilo, eh, oo.
Eh di useless yung pagka-focus nyo.
para kayo nakatitig ng gano'n, walang nangyari.
Ensure that affordable food is available to Filipinos throughout the country. Iboto!
<laughs>
Maaga early campaigning 'yan, secretary, ah.
Parang speech sa... Pare, parang speech to sa... Ano, akala ba hindi kumakandidato to?
Plataforma. Talagang
<laughs> Hindi. Ha? Yung mga ganyan po, nako. Pampabawi.
Mm.
Sige, ituro nyo na
Meanwhile oh.
hindi, ang maganda niyan, sabihin sana ni Secretary, oh ito, asura, ito na, nag-release na si Presidente 10 billion dyan sa mga post-harvest facilities.
ituro si BBM para masaya.
Ito yung mga pupuntahan ng mga yan. 1, 2, 3, 4. Isabela, ganito, ganito, iayos natin yan. O ito, tungkol dito sa fertilizer, ito na yung ginawa. O ito, ganun.
Ah, ganon.
Naku, napaka-specific niyan,
Meron?
Hindi kasi,
na baka hindi nila kaya tataya sila ng gano'n, naku hirap.
Hirap naman yung gusto mo. Oo. Naku, hirap naman yan.
hindi, alam mo, napapansin ko sa ating mga opisyal,
Sobra ka naman. Hindi mo gusto mo. Gusto mo ba mangyari? Totoong balita eh.
Oo. <laughs> Ang hirap niyan,
Wala rito totoong balita.
alam mo, napapansin ko, hindi, <laughs> pare, alam mo, napapansin
Hindi motherhood yan.
Gusto niya, <laughs> ayaw niya ng motherhood eh.
ko,
Oo.
pag binigyan ng ganyan, very specific, oh, tapusin nyo na to, ito yung pera nyo.
Oo.
Mas, ano yun eh,
Mas may dating
Bagay,
mas may
yan.
oo.
dating yun eh.
Oo.
At saka makikita ng tao.
Oo.
Makikita ng tao, ano nangyari? Binigyan na kayo, ano naging problema? At least, malalaman natin kung saan yung challenge.
Precisely, oo. Sa corporate ganyan, eh, you live and die by the results.
Di ba?
Kung may leakage o ano, eh, di diyan, ayan na, nakita niyo na, 'di ba?
Oh, yan, oh. Nakita niyo na.
Oh.
Di ba?
Sabi po nila, tinitimbang pa kung
Nako.
Naku, Diyos ko, nagtimbangan pa tayo, eh, ito na nga, eh.
ano, tinitimbang pa nila yung mga pwedeng gawin.
<laughs> Magpapasko na, eh. Mm.
Para daw po,
Pinapahirapan niyo si Parin Joel sa ginagawa niyo eh.
Tinitimbang ba kung ano ang gagawin.
kung anong gagawin. Alam nyo, ilang taon na po kami hirap na hirap dito, taas na ng taas ang presyo ng bilihin.
<chuckles> Nagtitimbangan pa kayo.
Hanggang ngayon, nagtitimbangan pa tayo. Tinitimbang daw ng mga economic managers, ano mga pwedeng gawin para masolve yung problema natin sa pagkain.
Mamaya yung timbangan ninyo eh, ano, mali.
Mali pala.
<laughs> Mali yung timbangan.
Under pala yan, no?
O mayroon palang, ano, mayroon palang palusot.
Under. Ang focus daw nila ay talagang food security.
Ha? Food security and affordability.
Sabi nga ni Kong focus nga nakatingin ka lang, <laughs> nakatingin ka lang.
Kaya tinitimbang pa.
Oo.
Okay.
Matagal na yung focus niya. Sinabi na ni Presidente yan, hindi pa siya presidente eh.
Aha, ganon.
Oo, doon sa kanyang blog. <laughs> Bago pa nag-presidente. Hindi pa nangangampanya, siya nasabi na niya yan eh.
Eh, hindi nyo naiintindihan. Sabi po ni idol ni parang Joel, na si Secretary <laughs> Balisacan,
Oo. Mm.
At saka ni, ano,
we are not focusing on price. We are focusing on availability everywhere in the country.
Ramon Concepcion yan. <laughs> Ramon Concepcion yan.
Ah. <laughs>
<laughs> Ano yun?
Ramon Concepcion na formula yan. Ikaw naman, Sek.
Meron naman eh.
Meron naman eh. Mataas lang nga ang presyo.
Di nga lang nyo kayang bilhin.
Eh, oo, mahal nga lang, mm.
Ang mahal eh. Meron naman.
Napaka-demanding niyo na pa gusto niyo mura pa.
Two administrations ago pa na yan, Sek, yung formula na yan.
Bilihin, oo. Mm.
Ang mga interventions daw po na pwedeng gawin ng gobyerno eh very limited.
Uy, sobra ang ano naman 'yan oh.
Not true. Not true yan.
Hindi, limited daw.
Not true yan.
Talaga limited daw.
Not true yan.
Ang interventions po, dalhin nyo doon sa production, boss.
Not true yan.
Anatro?
Not true. Kasi pag sinabi ng ano, sir, ito talaga ang roadmap natin, 1, 2, 3, 4. Yan land bank na yan, imbis na ganito ang gagawin, dito sila mag-concentrate. Ito yung pupunta nila.
Meron daw silang bagong lending program.
Ang liit nun, 11 billion. Isang kumpanya lang yan. Isang project lang na isang kumpanya. Yan, 11 billion na yan.
Mm.
Megawide. Baka naman na. Ito po, nag-announce ang Department of Agriculture, isang pruweba na sinasabi natin, mali ang orientation ng ating policies. It's towards, ang solution natin lagi, importation, hindi production. Ang Department of Agriculture proudly announces,
Mhm.
pwede na po mag-import ng pork from Sweden.
Aray ko.
Yan. Ganyang mga klaseng, paano mo masasabing short term lang daw? Eh, focus.
Focused!
Yan yung Band-Aid na sinasabi mo, oo.
Focus.
Sa sugat.
Uy, nakita niyo yung sinasabi? Yung daw military, eh, inulan ng troll.
Mhm.
Oo.
<laughs> Yung hanip talaga.
Hindi, kasi nga, maraming mga, hindi, marami kasing mga umaano dyan sa AFP, yung mga nanunulsol ba?
Ang laking noise. Marami daw po, binaha daw po ng troll comments yung Facebook comment section ng Armed Forces of the Philippines.
Oo, oo, yun daw.
Kaya daw po para matigil muna yung mga trolling-trolling na yan, isinara muna ng military yung comment section.
Yes.
Mhm, mhm.
Similar messages daw. Tapos unnamed. Pag chinek mo yung mga account, eh bagong-bagong tayo lang yung account. Eh di troll yun.
Mhm, mm.
Oo.
Yan. Hindi raw po yun to avoid criticism.
Mhm.
Kasi inuupakan yung military for not heeding the call of former President Duterte na magkudeta. Yan. Grabe naman yun. <laughs> Inulan ng troll.
Kaya nga sinabi ko sa sulsul, mga sulsul to mga ito eh.
Teka, sino nagbabayad ng troll? Yun ang tanong. Hindi, sino na, meron nag-ooperate.
Meron, it's a campaign. It's really a campaign.
Eh, sino yun? Siyempre, ang hinala ng marami, eh Duterte camp yun.
Mhm, mhm.
Siyempre. Siyempre.
Yan. Okay?
Kaya
So, diyan po sinasabi ni Enrile, maghunos dili tayo.
Mhm.
nga mag-ceasefire nga eh.
Kaya, oo, kapag
Kasi a lot of people, a lot of interest will come in eh. They will create all this kind of ano, ang confusion at saka yung sinasabi nga palagi ng mga kaibigan natin, chaos!
baka masingitan tayo, kamo. Anong chaos?
Chaos. Chaos will ensue, oo, oo.
Oo, chaos will ensue eh.
Ay, chaos. Okay. Eto, malapit na ang chaos dito.
Kaya
Hunos dili ka na.
maghunos dili kayo.
Maghunos dili kayo. Oo. Teka muna raw.
Oo.
Teka muna. Time out.
Relax lang. Time out.
O, kumbaga, hot yung kalaban.
Mm, mm.
Time out muna.
Gaya nga ng sinabi ni Senadora Grace Poe, the chairman of the Senate Finance Committee and the chairman of the BICAM. Sabi niya, alam ko na marami tayong mga pag-uusapan dito kung may
Bicam on the budget.
Na budget.
anti-budget at saka kung minsan nagkakainitan at lahat. Kung umabot na tayo sa ganon, baka pwede natin kailangan mag-coffee break. Yan!
Coffee break.
Mhm.
Yan!
Yeah.
Yan!
Coffee break muna kayo.
Oo, coffee break muna kayo. Kung ayaw nyo ng coffee. Maraming klaseng kape, ha?
Kasi yung kasama sa sulsul yung mga troll eh.
Oo. Marami.
So, yun daw yung dahilan kung bakit sinara nila ng AFP.
Yung AFP. Mag-coffee break kayo, pati yung mga namamahalan ng troll farms. Medyo mag-coffee break muna kayo dyan. Marami naman klaseng coffee. May latte, may ano, ganun.
So, ang decision daw ng military, it's up to them, and they don't want to empower this paid, these
Mhm.
Yes.
troll farms.
Mhm, mhm, mhm.
Okay? Binaha ng comment na pare-pareho,
Eh, troll farm yun.
Ah, obviously, oo, troll farm 'yun, may umo-operate talaga.
Obviously.
eh kasama sa disinformation yan at lahat ng move, eh bakit pati pa military inuupakan nyo?
Oo.
Mhm,
<laughs> Yun ang punto ng militar. Kaya sinara na muna nila. Pero hindi ba pwede i-trace ng military kung through their intelligence kung sino nagpopondo niyan?
I'm sure they're in that process now.
Meron nagpopondo
Mhm.
Meron yan.
niyan.
Definite, definite.
Hmm.
Kumbaga, eh, hindi naman po under yan ng ano yung ganun-ganun na lang. Kumbaga sa traffic aid eh. Ano yun? Patawad na lang? Boss, sorry. Na violate ka. Ano yun? Ganun-ganun na lang? Di pwede yun.
May nangyayari.
Tapos yung mga messaging ano, "Protect the people, protect
Yeah.
Yan, mga ganon.
the constitution."
Yan, yan.
Ganon ha.
Agad-agad, eh, oh, eh, bakit?
<laughs>
Are you encouraging soldiers to defy constitutionally mandated authorities?
Hindi, sumagot nga yung military. Sabi nila, our job is to defend the Constitution.
Mm.
Hindi person.
Mhm.
Hindi kami kasama.
Institutions.
Mm.
So hindi common na nanawagan ng isang tao na dating presidente, eh, susunod na kami. Hindi ganon.
Hindi. Hindi ganon.
Ay hindi daw sabi ni Senator Bato, hindi daw seditious yun, yung sinabi ni former president, mm.
Defend the Constitution.
Hindi siya magdidesisyon noon.
Hindi, oo.
Korte magdidesisyon.
Ah, hindi ba siya?
Hindi.
Sabi ni <laughs>
Unang-una, pulis yan, hindi naman siya na judge.
Hindi naman siya judge, so
Korte magdidesisyon. Pati nga yung sinasabi nila na may mga nagsasabi na, oh, ang DOJ, ni ano na terrorist.
hindi daw seditious yun.
Hindi. Terrorista si VP. Hindi. There is a process in order for you to be considered a terrorist.
Mm.
There is a process.
Mm.
Ngayon, where there are terrorist acts, that's another matter which has to be decided.
Mm.
Yung ganun.
Pero may troll farm daw ang ano eh, house. At saka ang PCO. Meron nga. Pero meron din ang Duterte.
Kompleto yan. May kanya-kanyang troll farm yan.
Ah, pareho, pareho lang yan.
Pare-pareho yan. Kaya nga, coffee break muna kayo.
Pareho lang, may troll. Coffee break! Eh, wala nangyayari sa atin eh.
Oh, coffee break. Huwag yan. Huwag yan.
Eto.